Hello po, welcome po sa LiveGood. Ang LiveGood po ay isang company sa U S na nagbabahagi ng kanilang mga products direkta sa kanilang mga mamimili. Ito ay nakafocus sa kalusugan at digital service industry. Ang LiveGood ay mayroong fifteen na magaganda, mataas ang kalidad, abot kayang mga products. At handa na ipadala. At napakadali pang i-order. Pero alam mo ba na ang LiveGood ay hindi lang dekalidad at abot kayang mga products ang ino-offer? Nag-o-offer rin ito ng opportunity para kumita ang mga affiliate members nito sa anim na paraan.
Talaga? Pero paano naman maging affiliate member ng LiveGood?
Madali lang yan, kinakailangan na mag-register ka sa pamamagitan ng pag-click ng link na ibinigay sa'yo nang nag-invite sa'yo sa LiveGood. Tapos bayaran mo yung one-time membership fee na forty dollars o humigit kumulang na two thousand two hundred pesos at first monthly subscription na nine dollars and ninety-five cents or humigit kumulang na five hundred sixty pesos. Pumunta naman tayo sa anim na paraan para kumita sa LiveGood. Ang unang paraan ay tinatawag na Weekly Fast Start Commissions. Sa bawat referral na gagawin mo, bibigyan ka ng twenty-five dollars. Walang requirements para makuha yan, walang pairing, walang safety net, walang balancing, walang quota, walang obligasyon na bumili o magbenta, basta wala kahit na ano. Basta may enroll ka na kaibigan, pagkasunod na Friday matatanggap mo na ang commission mo kaagad. Hindi lang yan, pwede rin tayo kumita ng weekly fast start commissions hanggang sa ika-sampung level ng ating ni-refer. Ibig sabihin, hanggang sa ni-refer ng ni-refer ng ni-refer ng ni-refer ng ating mga ni-refer. Tignan natin kung paano tayo kumikita hanggang sa ika-sampung level ng ating mga ni-refer. Sa LiveGood may iba't ibang ranggo o antas. Yun ay ang bronze, silver, gold, platinum, at diamond. Kung ikaw ay bronze, ang commission mo ay hanggang sa second level, silver fourth level, gold sixth level, platinum eighth level at diamond tenth level. Ngayon, pumunta naman tayo sa ikalawang paraan para kumita. Tinatawag nila itong two by fifteen Matrix Monthly Commissions.
Ano ba ang ibig sabihin ng two by fifteen?
Ibig sabihin nito, bawat isang affiliate member ay magkakaroon ng dalawang direct affiliate sa ilalim niya. Ang company o system ang naglalagay nun sa ilalim ng bawat affiliate members. Kaya kahit mag-recruit ka o hindi, magkakaroon ka pa rin ng dalawang direct affiliate members sa ilalim mo. Lahat ng members ng LiveGood sa buong mundo ay kasali sa Matrix pagkabayad nila ng one-time membership fee na forty dollars at first monthly subscription na nine dollars and ninety-five cents. Makukuha mo ang Matrix Commission mo sa ikatlong buwan mo simula nang nag-enroll ka sa LiveGood. Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang Matrix. Sabihin natin ikaw yung tao sa pinakataas. Lalagyan ka ng system ng dalawang tao sa ilalim mo kahit na di ka nag-invite. Yan yung first level mo. Tapos, lalagyan ulit ng system ng tig dalawang tao ang dalawang tao na nasa ilalim mo. Yun naman ang second level mo. Tapos ganun ang ganoon. Hanggang dumating sa twelfth level, tapos makakatanggap ka ng two thousand forty-seven dollars and fifty Pero tandaan mo, hindi kailangan na makarating ka sa ika twelfth level bago ka kumita. Kahit nakakaunti pa lamang ang tao sa ilalim mo, bibigyan ka pa rin ng company ng Matrix Monthly Commission base sa dami ng tao sa ilalim mo. Tignan mo yung table na ito. Kung halimbawa wala ka pang ranggo o tinatawag na on-rank, ang pinakamalaking commission na makukuha mo sa Matrix Commission ay hanggang sa ika twelfth level lamang, ito yung two thousand forty-seven dollars and fifty cents. Tinatawag na unranked kung wala kang inimbitahan na sumali, at nagbabayad ka lang ng monthly subscription buwan-buwan. Sa level one, merong dalawang tao sa ilalim mo. At sa bawat isang tao ikaw ay makakatanggap ng tag two point five zero percent ng nine dollars and ninety-five cents, which is twenty-five cents bawat isa na kung susumahin ikaw ay makakatanggap ng fifty cents. Sa level two, merong apat na tao at makakakuha ka ng one dollar. Level three may walong tao at makakakuha ka ng two dollars. Level four may sixteen na tao, makakakuha ka ng four dollars. Level five may thirty-two na tao, makakakuha ka ng eight dollars. So on and so forth. Isipin mo, mula sa level one hanggang level five. Ikaw ay makakatanggap ng fifteen dollars and fifty cents kada buwan. Ibig sabihin yung nine dollars and ninety-five cents na monthly subscription mo ay hindi mo na proproblemahin pa dahil pwede mo na kunin ito sa fifteen dollars and fifty cents na natanggap mo at may sukli ka pang five dollars and fifty-five cents pagkatapos mong ibawas ang monthly subscription mo. Ituloy natin. Ngayon ang Matrix Commission ng Bronze at Silver ay hanggang ika thirteenth level, at may potensyal na kikitain kada buwan na four thousand ninety-five dollars and fifty cents. Ang Gold at Platinum naman, ang Matrix Commission nila ay hanggang ika fourteenth level, at ang potensyal na kikitain kada buwan ay eight thousand one hundred ninety-one dollars and fifty cents. At ang pinakahuli, ang Diamond Rank. Ang Matrix Commission nito ay hanggang ika fifteenth level, at ang potensyal na kita nito ay sixteen thousand three hundred eighty-three dollars and fifty cents. Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang ikatlong paraan para kumita. Ito yung matching bonuses fifth Generation D. Sa lahat ng in-enroll mo ay may fifty percent ka ng Matrix monthly commissions, at walang katapusang matching bonuses hanggang sa ikalimang generation. Halimbawa, may direct referral ka na kumita sa kanyang Matrix ng two thousand forty-seven dollars and fifty cents. Ikaw naman ay bibigyan ng LiveGood ng kalahati ng kanyang kinita, which is one thousand twenty-three dollars and seventy-five cents. Pero ha, hindi yon ibabawas sa kita ng iyong direct referral. Ang iyong direct ay mayroong two thousand forty-seven dollars and fifty cents, at ikaw ay may one thousand twenty-three dollars and seventy-five cents. Halimbawa may twenty kang tamad na direct referrals. Tamad as hindi talaga nag-invite, basta bayad lang ng bayad ng monthly subscription nila. Makakatanggap ka ng twenty thousand four hundred seventy-five dollars. Ang galing ano? Ang galante ng LiveGood. Ang ika-apat na paraan para kumita sa LiveGood, ito ay ang retail commission. Bilang isang affiliate member ng LiveGood, mai-enjoy mo ang mas mababa ng seventy-five percent sa presyo ng mga products kaysa ibang mga networking companies. Ikaw rin ay qualified para kumita sa mga products. Bilang isang member ng LiveGood, sa tuwing bumibili yung mga retail customers mo, kikita ka ng fifty percent ng difference ng member and retail price. At hindi lang yan, ikaw rin ay qualified na kumita mula sa retail customers ng iyong mga referrals at mga referrals nila hanggang sa ikasampung level. Hindi pa tayo tapos. Pumunta naman tayo sa ikalimang paraan para kumita, ang influencer bonuses. Sa mga affiliates na mas minabuti na mag-market ng products na bulto sa retail customers, may karagdagang bonuses doon. Siya ay maaaring kumita hanggang one hundred percent ng difference ng member and retail prices sa lahat ng mga orders ng iyong mga referred retail customers. Ito ay binabayaran base sa personally enrolled retail volume kada buwan, kahit na ano pa ang ranggo ng affiliate member. Ngayon, dumako na tayo sa pinakahuling paraan para kumita sa LiveGood. Ang ika-anim ay ang Diamond Bonus Pool. Once na maabot mo ang Diamond rank, meron kang share na two percent ng total company monthly sales. Bali yung two percent hinahati yan sa lahat ng mga qualified Diamond rank members. Tapos two percent ng lahat ng membership at product sales, hinahati naman yun equally sa mga Diamond ranked affiliates, at ibinibigay ito sa kanila monthly.
Grabe. Ang galante ng LiveGood.
So, anong inaantay mo? I-click mo na yung link na ibinigay sa'yo ng nag-imbita sa'yo sa LiveGood at sumali ka na.